Tinawag ng ilang senador na isang creeping invasion ang mga issue ukol kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Naglabas naman ng mga dokumento si Senator Risa Hontiveros na posibleng magpapatunay na isa umanong Chinese ang ina ng alkalde. Si Daniel Manalastas sa report.
It could be a creeping invasion. Nakikita natin na hindi naman manggagaling na sa karagatan o sa ere ang mga invasion ngayon. It could be cultural, economic, and this time it's political.
Yan ang nakikita ngayon ni Senator Loren Legarda hinggil sa issue kay Bamban Mayor Alice Guo. Bagamat mga alegasyon pa lang ang lumalabas, mahalaga raw tignan kung saan ito nanggaling dahil sa posibleng banta ito sa national security. Dinipensahan din ni Legarda ang isinasagawang pagdinig laban sa mga pumupuna rito.
We're doing this for the Filipino people, the Filipino nation, upholding our rights as citizens of our beloved country. And this is for everyone's sake, including the Filipino-Chinese community. We're doing it for everyone.
Samantala, napansin ni Senator Sherwin Gatchalian base sa kanyang investigasyon na posibleng isang nagngangalang Wen Yilin ang tunay na nanay ni Guo. Ngayon naman, nagpakita si Senator Risa Hontiveros ng mga dokumento na posibleng magpapatunay nito. Tulad na lang ng dokumentong ipinakita ni Hontiveros mula sa Securities and Exchange Commission na Certificate of Incorporation ng isang kumpanya. Makikita rito ang mga pangalan ng incorporators at naroon ang pangalan ni Mayor Alice at ng isang Wen Yilin, kung saan Chinese ang nationality ni Wen Yilin base sa dokumento. Sabi ni Hontiveros, kung mapapatunayang Chinese pala ang nanay ni Guo at Chinese din ang kanyang ama, kung gayon, lalabas na hindi Pilipino si Guo. Sinubukan ng PTV News kunin ang panig ni Mayor Guo, ngunit wala pa siyang tugon. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.